mga kagatlams Good evening Tayo ay magpa-practice no? Practice tayo kung paano mag Guitar ng uh, Kanta ng Four Non Blondes Yung What's Up no? So yung basic chords ng Kanta is uh, Yung alternative Yung easy chords Lagay nyo yung kapo dito sa second fret Dito Second fret yung kapo dito tapos Ah, uh, first first ah uh, set ang uh, set ng chords na gagamitin natin as G A minor tapos C and then back to G. So apat lang, no? Uh, uh, i natin G tapos A minor tapos C tapos uh, balik sa G Okay So 'yan ang ano natin chord progression Yung strumming naman pwede rin simple down strums like pinaka simple pero yung sa ano talaga sa kanta yung parang malapit sa katotohanan <laughs> ganito yun no ah down down up ah down down up down down up down up down up up down up, down, up. ganon down down up down down up down up down up up down up ganon okay Uh, isulat natin dito yung ano yung strum pattern strum pattern natin okay uh, ano lang yung ano hindi po ako marunong ha uh, sabay tayo mag-practice nito mga kagat lang okay uh, Okay, bak balik tayo sa kapo. Dito yung kapo sa second fret. Tapos, yung mga uh, easy chords ang gamitin natin. Bak uh, G. C G Back to G Okay So kung uh, Gagamitan natin ang yung strumming pattern na malapit sa ano talaga Kung ano yung kanta Ganon uh, Ano ito Down Down up, Down up, Down up, Down up, Down Down

Okay? Uh, Ulit-ulitin lang natin yung chords na mga kagatlam Saga matapos ang katanggang maging Ano na tayo, puti na yung buhok natin uh, Yun lang yun, balik-balik lang Ang ano, chords na G A minor C Ah mm. G A minor C Back to G Okay? Sige, so, ulitin natin and my life is still trying tapos ah, pabalik-balik lang okay so ulitin natin yung strumming pattern down down up down down up down up down up up down up okay Ganon. Down, down, up, down, down, up, down, up, down, up, up, down, up. Ganon. Tapos yung Is G, A minor, C, and G. Okay? Thank you for watching, my friends. Bye bye.